Good morning sa inyo guys, ito nga pala yung pasyente ng kalbo for today's video. May tulo ng konti at dahil nandito na rin tayo sa kusina ng barko, tignan na rin natin kung anong pagkain. Let's go! Nandito pala tayo sa scullery ng barko guys, sa Tagalog, hugasan ng plato, pinggan, kutsara, tinidor. Aayusin lang natin to ng konti tapos titignan na natin kung anong pagkain ihahanda ni Mayor. Ito pala yung problema guys, tulo ng tulo, ayaw pa huminto. Kaya ang unang gagawin, hanapin kung saan nanggagaling yung leaking. Ayun, nakita ko na, nasa ibabaw lang. Inumpisaan ko na kagad luwagan yung mga tornilyo guys para matanggal natin yung isang unit at madala natin sa workshop. Pagkatapos maluwagan yung tornilyo, paikot-ikutin parang yung ginawa ng jowa mo sa'yo. Oh, she! Pagkatanggal natin ng unit, huwag natin kakalimutan, i-double check, isarado ang mga gripo. Dinala ko na kagad dito sa workshop guys at inumpisahan ko ng baklasin. Tapos konting tingin-tingin, isip-isip kung bakit hindi ka na pinapansin ng jowa mo. Oh, she! Dahil hindi ko makita kung anong totoong dahilan kaya kanya ginoghost, tapala natin ng teflon. Ilalagay lang natin yan sa thread tapos konting higpit, dapat sakto lang yung hindi nakakasakal. Sheesh! Habang working si Kalbong Seaman T V, biglang dumating si Eagleman at nagtanong ano daw yung ulam. Sabi ko, wait lang, what a wonderful question, kaya puntahan na natin si Mayor.
Normal, normal lang yung mga ganyang smoke.
Ayun, nakakita kagad ako ng espesyal na sausawan, jump pack sa sibuyas at mga pampaanghang. Aba, may binake na tinapay si Mayor J, ang laki. Ano kayang klaseng tinapay to guys? Kakaiba, itsurang crispy.
Mm, grabe.
Game? Juicy on the inside.
Oh, yes, yes.
Ay, sorry guys, hindi pala tinapay, putok-batok pala. Sheesh! Yummy!
Uh, last, last part.
Ayan guys, walang bawas yan. Kumpleto yung balat, hindi kumurot dyan si Kalbong Seaman T V. Off cam, oh yeah! Ang malaking katanungan, ito kaya yung pagkain namin mamaya o para sa mga pasahero to? Tignan natin. Pero kailangan ko muna tong tapusin bago tayo kumain, kaya Kalbong Seaman T V, attack!
Buksan na kagad natin yung mga gripo guys para malaman kung may leaking. Tapos konting tingin sabay testingin ng makakain. Diyan nanggagaling yung tulo kanina guys, ngayon wala na. Okay, finished product na. Bibigyan ko yan ng one day warranty by Kalbong Seaman T V. Let's eat! Nandito na kagad ako sa kainan guys. Meron tayong unli rice, yung ginawang tinapay ni Mayor, este putok batok. Kung ayaw mo sa putok batok, meron tayong isda na nilagyan ng olives, asparagus with cheese, broccoli sa taas, patatas sa baba, sinamahan pa ng mashed potato. Aba, meron pang pancake, lipat naman tayo sa mga pang-healthy. Meron tayo dito mga green leafy vegetables na pampahaba ng buhay, salad na pinaikutan ng nilagang itlog. At yung mga laging present sa menu natin dito sa barko. Ito na yung mga napiling pagkain ng kalbo.